nasaad na to sa atong mga teksunan na natin mo ng video kabahin sa grupo sa Seventh Day Adventist so doon ni siya ka bahin may soon ang unang bahin ani atong isaan na to nga atong isgutan ni kung sa bagay ni Seventh Day Adventist tinuod bagay din nga gitoko ni Kristo usa sa mga pastor sa Seventh Day Adventist iyon siya nga dili ko na tinuod nga si Kristo man tukod unya ang nag tukod gyud ko na factual na man sa ebidensya na may ebidensya daghan siya mismo di masya siya sa ebidence nga usa gyud kuno sa ilado si Linji White prodi si Linji White ra so say sister White of course one of the founders ng 70 Adventist Church pero wala wala man na ginasimba si Ellen White naghatag og giya para sa iglesia nga gituuhan namo nga gi-inspire pud sa Ginoo nga makita man pud nimo nga a seven day adventist na malambuon dili sa mga unsa nga mga butang nga uh, tangible ra kun dili makita nimo nga naglambo sa bulaton sa Ginoo sa misyon sa Ginoo nga gihatag uh, may daghan sila nga founders of course uh, sa Ellen White ra gyud kanunay pud ang ma-mention of course